Magandang umaga, guys. Punta ako sa bomba, guys, at yung anak ko pinaakyat ko ng bingi na pang ko sa ulang-ulang. Kasi ang dami naming huling kuray kagabi.
Oh yes.
Yan guys, pinaakyat ko. Yan, sinabi ko sa anak ko na yung piliin mo yung bingi. Yan, okay na. Bumaba na yung anak ko, guys. Anim na nakuha, anim na piraso. Yan oh, hinagis ko para lulupasan ko na ito, guys.
Oh yes.
Lulupasan ko na ito. Ito ang guys, pasensya na kayo. Ito ang salitang Marinduqueño. Yan. Lulupasan ko na ito, guys, para makaluto na kami nung natawag na ulang-ulang.
Oh yes.
Yan. Anim na piraso ito guys na lulupasan ko. Yan. Okay, malapit na guys makakuha para makaluto na kami ng ulang-ulang, guys. Yan, asawa ko. Yan. Tinutulungan nila ako. Tinutulungan niya ako. Yan, dadalhin namin guys sa kubo yung para maluto na ito guys, itong natawag na ulang. Napakasarap nito guys.
Oh yes.
Yan, bibiyak muna ako guys ng buko. Yan, yung asawa ko guys, oh. Naghihiwa siya ng mga kuha sa pang mga panamya sa
Oh yes.
ulang-ulang. Kailangan tulungan talaga guys.
Oh yes.
Yan, nagkukuha siya ng sibuyas. Sibuyas yan. Tapos guys, yan oh. Oh, ako naman guys ay nagkukuha nung naglilinis nung kuha na ulang-ulangin na. Yan, ang dami guys oh. Nakakatuwang tingnan.
Oh yes.
Pa sila ng bawang at sibuyas. Yung anak ko naman ay nagkukuha ng bingi na pinakang kuan. Kinudkod na nung aking anak na si John Kevin. Para maluto na ito guys.
Oh yes.
Yan guys, pinagkukudkod na ko na yung anak na si John Kevin. Ayan oh. Yan yung mga nilinisan kong mga kuray. Oh, ang dami oh, grabe. Yan. Lilinisan ko talaga siya maigi para siya ay magandang kuan, malinis. Yan so, pinampatay ko na oh.
Oh yes.
Yan, napampatay ko. Yan, pinapampatay ko na sila guys.
Oh, grabe ang dami. Pag hindi mo ito, masakit manipit ito. Napakasakit manipit. Oh. Ayan na guys, oh. Magkakaroon naman ako guys ng kwan mamaya ng yan na tawag na bingi, panglagay sa kwan, panlagay sa ulang-ulang. Yan oh guys, oh. Tinatadtad ko na para panlagay sa ulang-ulang.
Oh yes.
Yan. Yan guys yung natawag na lalagyan natin ng bingi sa kanyang balugbog para yung palaman, kung tawagin ay palaman. Yan, nagtatadtad ako ng bingi, tatatad ko para maging pino.
Oh yes.
Kung tawagin ay yan ay pangkuha sa amin, yan ang pinaka-special na luto rito. Ulang-ulang. Special yan dito sa pangapistahan, yan ang special.
Oh yes.
Ayan oh. Yan, yung mga laman guys niyan, yung mga laman niyan, laman loob niyan, yan nalagay ko dyan sa kwan niyan, pinakapampalasa. Yan oh, pampalasa.
Oh yes.
Yan, lagay ko na ng mga samya, magic sarap, paminta. Yan oh, paminta, lagyan ko na siya para malasa. Bitchin. Yan, haluin na natin guys para ito'y medyo magmix ang kanyang kwan, ang kanyang lasa.
Oh yes.
Yan na guys oh. Di ba ga? Yan oh, ang pagkadami oh. Sinasalansan ko guys bago si Mrs. naman ang maggagawi ng pagulang-ulang. Kasi siyang marunong maggawi nitong magulang-ulang.
Oh yes.
Ayan na guys oh. Yan, binabalot na niya sa kwan, nilagay niya sa kwan, tapos binabalot niya sa dahon. Binabalot sa dahon guys. Yan, tapos tinatalian para hindi maghiwalay. Nilagay na sa kaldero guys oh. Yan ang misis ko guys na natulong sa akin sa pagulang-ulang para pangulam. Anak ko naman ito na si Jumil, nagakuha na nyug na panggata. Panggata sa ulang-ulang.
Oh yes.
Pumunta naman ako guys sa buko sa bukid at maghanap ako guys ng nyug na panggata at kulang pa. Nakakita ko guys. Oh, nakakita ko. Salamat, nakakita naman ako ng nyug. Ah, grabe talaga naman ang aroma.
Oh yes.
Oh, kung wala akong buta, wala. Puro tinikan pa ako. Oh, puro mga aroma guys yung nalakaran ko guys na yan. Yung matitinik. Butit matibay lang talaga yung buta. Talagang dahan-dahan din. Minsan natusok din sa paa. Yan guys oh. Dadalhin ko na guys doon at para may gata na.
Para may gata na guys yan kuwan na yan. Para malasahan na natin ang masarap na ulang-ulang ng Marinduque.
Oh yes.
Yan guys oh. Punta na ako. Yan, pagkapagod talaga guys. Talaga naman yan ang buhay ng Marinduqueño.
Oh yes.
Yan, punta na ako guys do sa kuwan oh, yan yung kuwan guys. Yan yung aking manugang na asawa ni Jumil. Tulong-tulong sila. Tapos ito si John Rex.
Oh yes.
Yan, nakalupas naman siya ng nyog para makakain. Yan, tulong-tulong para makain.
Oh yes.
Yan guys, sinigang ko na. Yan na. Yan ang menu ng aking ulang-ulang. Oh, luto na guys. Puta na, grabe. Sarap nito. Yan oh, nakahanda na ang mga pagkain. Kakain na tayo guys. Yan, kinuha ko na guys ang tunay. Ako ay naglalagay na guys sa mga plato para pagkain ng aking pamilya. Yan guys oh, di ba? Napakasarap. Oh, napakasarap ng ulang ni Tirsovlog. Yan ang aking menu na kuray. Ulang-ulang. Yan po ang ulang-ulang na kuray.
Oh yes.
Walang salamat sa walang sawang sumusuporta sa akin.